Sa inyong relasyon ni Secretary or Senadora de Lima, ito bang relasyon ninyo ay nababase sa tinatawag nating pagmamahal?
Opo, Your Honor.
Opo, Your Honor.
Ginoong Dayan, sa inyong relasyon ni Secretary or Senadora de Lima, ito bang relasyon ninyo ay nababase sa tinatawag nating pagmamahal?
Opo, Your Honor.
Ang ibig mo bang sabihin na ang pagmamahal na ito ay maituturing na pag-ibig?
Yes, Your Honor.
At ang iyo bang pag-ibig kay Secretary de Lima ay wagas, dalisay at matatag?
Ano na?
Objection, Your Honor, immaterial.
Parang gano'n na po, sir.
Joke only.
Parang gano'n na po.
Parang gano'n na rin.
Opo, sir.
Ibig mo sabihin na ayon sa iyong damdamin, ang pag-ibig na ito ay dalisay, wagas at tapat.
Yes, Your Honor.
Kaya dahil sa pag-ibig na ito, na dalisay, tapat at wagas, ay walang dahilan na siya'y ipagkanulo mo o magsabi ka ng hindi katotohanan.
Depende po sa sitwasyon dahil nga po yung pag-ibig ko wagas ay hindi niya sinukla ng wagas din na pag-ibig.
Ginoong Dayan, ang sinasabi mo na hindi sinuklian ni Senadora de Lima ang wagas mong pag-ibig sa kanya ay itong mga huli na na mga pagkakataon na ang inyong pagmamahalan ay nasa intensity 1 na lang.
Opo, Your Honor.
Subalit noong ang inyong pagmamahalan ay nasa intensity 5, masasabi mo ba na wagas, tapat at dalisay din ang kanyang pagmamahal sa iyo?
Ano sagot po? Wagas din po, sir. Nararamdaman ko rin po.
At dahil sa damdamin na yan ni Secretary de Lima at iyong damdamin din ay hindi mo maaring ipagkanulo si Secretary de Lima sa pagsasabi ng hindi katotohanan sa pagdinig na ito.
Alang-alang po sa batas, sir. Pwede ko siyang ipagkanulo.
Alang-alang po sa katotohanan.
Kaya mo siyang ipagkanulo.
Opo.
Iyan ba ay dahil lamang sa hindi niya pagsagot sa iyong sa text ng iyong anak?
Hindi po.
Iyan ba ay dahil lamang na hindi kanya binigyan ng financial assistance noong ikaw ay humihingi ng financial assistance sa kanya?
Ay, hindi.
Your Honor, you have 1 minute more.